Tanong mula kay Ma'am March Rinal, shout out po sa iyo ma'am. So ang tanong niya dito, sana po makikita ang link ng TikTok product. So sa tingin ko po, ang ibig sabihin niya nito ay kung saan po makikita yung link ng TikTok product. So ganito lang po ang gawin mo ma'am para makuha mo at makita mo yung link ng TikTok product mo or product ng ibang kung sino man pong product na nasa TikTok shop po. Okay? Ganito lang po ang gawin mo. Open mo lang po ang TikTok mo. Kung nakasave na po yung uh, product na gusto mong bilhin, i-follow mo din po ito, parehas lang naman po ito. So halimbawa po, uh, ito yung bibilihin natin, ayan. Halimbawa po yung bibilihin natin. Para makuha mo po yung link niyan, i-open lang po natin siya, i-click natin siya, ganyan. And then, pag andito na, uh, dito ka na po, ang gagawin mo lang po, i-click mo lang po yung arrow na yan sa taas. Ayan, click mo yan. And then dito po, lalabas po ito. Ayan, lalabas po yan mga yan. So, pwede po natin siyang i-scroll dito. Lalabas po yung copy link na yan. Ayan. So, minsan po, hindi po lumalabas ang copy link na yan sa mga TikTok pag nag-click po natin tong share na to. Ang gagawin mo po, isagad mo po dito sa pinakagilid and then makikita mo po dito yung, ayan, pinakagilid po, makikita mo po yung more na yan. Ayan, tatlong dot na yan, bilog. I-open po natin siya. Ayan. And then, makikita mo po dito, yung uh, link po yan na nasa taas, yan na po yung TikTok product. So, yan na po yung ikakopy mo at yan na po yung kukuhain mo kung gusto mo pong kuhain or gusto mo pong makita yung uh, link ng TikTok or TikTok product po. Ang gagawin mo lang po para makuha mo siya, pwede mo po siyang isulat or pwede mo po itong i-click na copy na yan. Ayan. Pag once po na kinopy mo siya, ayan, lalabas po yan sa baba, copy. Ibig sabihin po, nakopy na po yung TikTok product or nakuha mo na po yung TikTok product. So, ikaw na po bahala. I-paste mo na lang po yan kung saan mo gustong i-paste, kung saan mo gustong i-share. Pwede mo po siyang i-share sa uh, Facebook, pwede mo po siyang i-share sa kung saan platform na gusto mong i-share yun. At uh, link na yun, and then lalabas na po yung product na yun sa kanya. Okay? So sana po nakatulong ma'am. Shoutout po sa iyo. Salamat po sa pagtatanong. Hanggang sa muli po. Much love. God bless.